May driver ako oh.
Wala, maligaw si Papa. Kaskasira ba ako pa?
May dala kaming sasakyan. May dala kaming sasakyan.
Ayan. <laughs> For the first time, napa ano ko si Papa.
Napasakay din.
Napadrive. Napadrive.
Napadrive. Dito ako sa Maynila. Dito ako sa Maynila oh.
Ah, pag-drive din si Papa.
Dito ako sa Mega Mall.
Likod.
Likod na rin oh.
Yeah, likod.
Pero ara ang likod ng Mega Mall oh.
Ayun no, yung doon banda, yung mahaba.
Ah, oo nga pala no. Dito sa
Hindi ka naka seatbelt.
Dito si.